Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa unang pagbasa, natunghayan natin ang conflict o ang hindi pagkakasundo ng mga Hudyo at ng mga Griego. May hidwaan sa pagitan ng makaluma at makabago. May hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga gustong umalis laban sa mga gustong manatili. At kung ating titignan, masasabi natin sa unang pagbasa, isang pamayanan na pinamumunuan ng tensyon dahil sa pagkakaiba. Kabaligtaran naman po sa ating ebanghelyo. Anong sabi mismo ni Jesus? Ako ang puno, kayo ang sanga. Sa ganitong paglalarawan, parang sinasabi ni Jesus, kayo at ako iisa. May pagkakaisa sapagkat mayroong pagkakaugnayan ang bawat isa. At kung ating titignan, hindi naman po nawawala ang mga ganitong katotohanan kahit pa sa loob ng simbahan. There seems to have a tension even inside the church. Bakit? Sapagkat tayo po ay iba-iba. Hindi po tayo magkakapareho. Isang bagay po na dapat natin tanggapin. We all have our own differences. We have all our own similarities. Meron man tayong pagkakaiba, pero iisa yung ating pinagkakaugatan. Iisa yung ating pinagkapareho. Ano po iyon? Si Jesus na ating pinapupurihan. Ang Diyos na ating sinasamba at sinusundan. Kaya nga po, in spite of our differences, there is something or even someone that binds us together. Iba-iba man tayo, pero pinag-iisa tayo ng ating iisang pagsunod at pagkilala kay Kristo. Kaya alam po ninyo, bilang isang pamayanan, marami tayong pagkakaiba, pero meron din naman tayong pinagkapareho. Meron tayong pinagkatulad sa isa't isa. Iyon ay ang Diyos na patuloy nating kinikilala. Kaya alam po ninyo, sa misang ito, no, ito po yung biyayang hingin po natin. Itaas natin sa Panginoon, hindi lamang yung ating parokya, yung ating bawat pamayanan, kahit pang yung sariling bahay at tahanan. Huwag po niyong hayaan na mapagwatak-watak kayo o tayo ng ating pagkakaiba. Kundi sa harap ng ating pagkakaiba, laging hanapin ano bang pinagkapareho nating dalawa.
Sa harap ng ating hindi pagkakatulad, laging tignan saan ba tayo dapat na nakaugat. Nang sa gayon, hindi man tayo pare-pareho, pero kagaya ng puno sa kwento, dahil tayo pinag-iisa ni Kristo, ah, maraming bunga ang siyang makikita sa atin. Maraming bunga ang siyang patuloy na lalago at uusbong, sapagkat sa kabila ng ating pagkakaiba, tayo ay pinag-iisa. Amen.